Ang cute itong nakita namin na chocolate eggs pero nakalagay sa tunay na egg trays. Kung wala nga tong print sa harap, aakalain mo talaga na itlog yung laman. Nakita ko kasi itong Egg Joyables at gusto ko siyang itry.
Dahil
Dahil tingnan nyo naman, super cute ng packaging. At mukhang masarap din yung laman. So pag open ko, bali apat na chocolate eggs pala yung nandito.
So,
And bawat isa nakabalot siya sa foil. Meron na nga din palang kasama na dalawang spoon.
meron
And syempre, try muna natin tong isa.
and
So pag binalatan mo siya, para lang siyang normal na chocolate egg.
sa pero
Pero yung design niya sa loob, hindi siya kagaya ng mga normal na eggs. Dahil tong ibabaw pala is kailangan munang kagatin.
dahil
So para ma-open siya, and pwede na nga natin i-scoop.
so
Yung loob kasi niya is meron siyang chocolate cream. At dito may mga batang hindi na talaga makapag-antay.
ay
Habang tinitikman ko nga, inaagaw na kaagad sa aking kamay. So bali ito yung nasa loob ng chocolate egg.
so and
And in fairness, masarap siya. Pinakuha ko na din si Charlie and Chino ng tag-isa nilang egg. And syempre, hindi papayag ang dalawang yan na hindi nila matatry. Kinagat na kaagad ni Charlie tapos sabi ko scoop na niya.
so
So si Charlie, nagustuhan niya yung laman ng chocolate egg. Pero si Chino, ang gusto lang niya is yung labas. Tingnan mo nga, tumatalsik pa yung mga chocolate. Yung labas niya kasi is parang normal lang na chocolate. While yung nasa loob naman is malambot talaga siya. At yung mga chocolate eggs na to, perfect siya for Easter. Parang gusto ko tuloy itry yung iba't ibang Easter eggs. And for sure, hindi lang ako yung mag-e-enjoy, pati na rin ng twins. Diba? Chocolate is life.